Hello guys! Ito po, kagagaling lang namin kanina sa ang anak ng friend namin na Swedish kasi nagtayo siya ng dog bakery para sa mga aso. Pero pwede rin ang mga kagaya natin mag-coffee doon, may mga cake o ganun. Ngayon, papakita ko po sa inyo mamaya yung video na binidyo ko doon sa tindahan niya, sa coffee shop niya. Ang cute niya. Matagal na kami, last year pa niya yun inano, itinayo. In-invite kami niya nung weekend na yun. Kaya lang may trabaho po ako ng buong weekend. Kaya pinunta namin siya ngayon. Ang gandang cute talaga ng mga cake nung alam yung mga pang coffee bread ng mga aso. Tapos may mga decoration, may mga damit, may mga ano ba to, salamin, may mga kung ano-ano pang mga chichi-brichi doon para sa mga aso. Kasi dog lover talaga yung anak ng Swedish na kaibigan ko. Ang cute niya, ang cute ng tindahan nila. Kaya nag-coffee kami doon, tapos nag-picture-picture ko kasi pinayagan naman niya ako mag-picture. Tapos nag-film-film ako doon, tapos nag-coffee rin kami. Kaya yun. Kaya papakita ko sa inyo mamaya guys kung ano yung mga ano niya, yung mga tinda niya doon. Sa Uppsala kasi to, sa Uppsala, Gävle, Sweden. 1 hour from Gävle na din tinitirhan namin. Kaya ang cute talaga ng coffee shop niya kasi talagang siya lang ang may ano doon na coffee shop na para sa mga aso. Si mga aso pwede rin siyang hindi mag-coffee, pwede rin silang magkain ng mga muffins, mga cake, yung mga ganun. Tapos yung mga ano ng mga aso, pwede silang mag-coffee rin sa sarili. Tapos may mga ano sila doon. Kaya ang cute niya talaga as if, kasi first time ko lang siyang pumunta doon. Matagal na kaming gustong pumunta doon, di lang namin mapuntahan. Kaya pinuntahan namin. Kaya satisfied po ako. Kaya pagkatapos namin mag-coffee, nagsara kami. Kaya papakita ko rin po sa inyo yung mga binili ko sa unboxing ko sa susunod na video namin. Kaya mga guys, pakita ko sa inyo yung video kung anong hitsura ng kanyang coffee shop sa Uppsala, Sweden. Kaya po, yan mga guys, papunta na, pauwi na po kami. Bye-bye! En hundkaka snart.
Ska ni äta hundkaka? Hej!
Ja, hej, vad länge sedan.
Det är bra.
Gud vad lång dag.
Jättelänge sedan.
Ja, jag tänkte filma er här, ja.
Kul att se er.
Vad fint här.
Ja, men tack.
Här, vad mysigt. Ja.
Vad gör ni här i Uppsala då?
Ja, det ska vi kolla lite bara. Jag tänkte filma er, ja.
En lampa?